Guys, at ayan po, nagtatalas po sila. Ganyan po yung tawag nila sa pagtatalas. Ang isang problema po sa palaisdaan ay ang talas. Dahil doon, ah, lumalabas ang ating kalakal o yung mga alaga. Diyan sa butas, ganyan, no. So, inukay po nila. Ganyan daw po yung tamang pamamaraan ng paglalagay o pagtatakip ng talas. Ayun, no, nakita nyo po yun. Ang lakas ng balong. Yan. Diyan dumadaan yung mga alimango papalabas dun. Kaya nawawala po sa fish pan. So, yan. Yun po yung ngayon, preparation nila is tinatakpan po nila para wag nang makalabas ang mga alaga dahil pagka may tubig, sasabang po yung mga alaga or pupunta sila doon tapos makikita nila na may butas, dadaan papalabas. Mula dito sa fish pan o lawa kung tawagin, dadaan sila dyan at pupunta dito sila sa sangka. Ayan, yung sangka nilang tinatawag or sapa or ilog. Doon po pumupunta para makawala. So pagka po ang talas ay paulit-ulit, ah, kahit takpan na nila, paulit-ulit pa rin na merong tubig na lumalabas. Ibig sabihin, merong pong laman or merong alimango, either na palos or yung tinatawag nila na or tinatawag po nila na kalabukab. Yun po yung malakas sumira ng mga pilapil or yung pinaka-bricks harang po ng palaisdaan niyang ganyan. Kaya lagi po yung binibisita ng mga bantay. Yan po yung mga bantay, sila yung mga bantay. Sila yung laging bumibisita, nagra-round sila dyan. Umiikot sila dyan, tapos titignan nila yung mga talas or butas para takpan. Kapag tinakpan nila at pagbalik na ng one to two days at meron pa ulit, ibig sabihin nun may laman. Katulad nung naipakita ko kanina, mayroong alimango. Yon. Ang cost naman minsan na yon, either galing dito sa lawa ang alimango, palos, or yung kala, kalabukab, or nakukulangan daw po ng pagkain yung mga alaga sa loob ng lawa, kaya pupunta sila sa sangka para maghanap ng pagkain to find out. Kasi kailangan nilang makasurvive, di ba? So, yun po yung way nila. Bubuta sila sa mga pilapil or bricks na ano na yan. And then, lalabas sila at saka sila maghahanap ng pagkain. And then, babalik ulit sila doon or doon na sila sa mga lawa, ah, sa mga pilapil na ninirahan.
Para po pwede sila dito maghanap ng pagkain or pwede sila dyan sa labas maghanap ng pagkain. So guys, iyan po isang sharing na nalaman ko po or natutunan ko sa kanila. I hope you like it. Don't forget to like, comment, and subscribe po sa nga hindi pa po nakasubscribe sa akin. Ito po ang inyong lingkod, Healer Antingera, Ria Parulan.